Sa Wish Upon Cebuana, madami na ang natupad ang pangarap. May mga nakadate na si Coco Martin. At bago pa man mag-summer, isang pamilya naman ang nanalo ng Boracay Family Getaway. Si Mrs. Cynthia Pineda, suki ng Cebuana Lhuillier. Nagtransact lang siya ng pera padala at ngayon, maswerteng winner na ng masayang family getaway sa Boracay. First day pa lang, isang warm welcome ang sumalubong sa pamilya. Espesyal din ang kwartong kanilang tinulugan. Tanaw ang magandang view. Bukod sa white sand beach ng isla, exciting water activities at relaxing stay sa Le Soleil de Boracay ang inihanda ng Cebuana Lhuillier para sa buong pamilya ni Cynthia. Lahat ng yan, handog ng Cebuana Lhuillier. Cebuana Lhuillier wants this experience to be memorable for the whole family. Lahat naka-ready na. Ang gagawin na lang nila, mag-enjoy. Masaya ang kanilang bonding sa beachfront. Sinusulit ang ganda ng isla. Todo ang picture taking. Hi, Mami Cynthia. Hi, Daddy Emil. Kamusta naman po ang Boracay Beach bonding? Enjoy po ba kayo?
Hi, Gretchen. Ako super happy and blessed. At saka syempre, no worries na kami. Lahat sinagot ng Cebuana Lhuillier.
Yes, Gretchen, very memorable ito nangyari to sa amin. As you can see, napakasaya ng mga bata. Salamat talaga sa Cebuana Lhuillier.
After mag-beach, ayaw paawat ng mga kids. Tuloy ang paglalaro sa pool at play area ng hotel. At syempre, busog din sila sa masasarap na pagkain. Itodo na natin ang treat sa pamilya with a Parao ride.
Thank you, Cebuana Lhuillier!
At kung sina Mommy Cynthia tuwang-tuwa sa Boracay trip, may mga winners naman na mag-e-enjoy sa kanilang napanalunang kitchen and entertainment showcase. Congratulations! With Cebuana Lhuillier's over 1,700 branches nationwide, pwede kayong mag-pawn, kumuha ng micro-insurance, magpera padala, mag-bills payment, at kumuha ng e-load. Basta pera, ipa-Cebuana. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Hanggang sa uulitin!